Galit at gustong manakit ni Claire Castro, mga kababayan, sa mga taong bumabatiko sa kanya. Lalong-lalo na daw sa inyo, mga kababayan, na tinatawag siyang attack dog. Mm. Dahil kung attack dog daw ang tawag niyo sa kanya, ang tawag naman daw niya sa inyo ay mga garapata. <laughs> Di ba? Ganito na lang ba ang kalibre ng ating gobyerno ngayon, mga kababayan? Etong U S E C na Presidential Communications Office, mga kababayan, na nagre-reflect kung ano ang gobyerno natin ngayon, ay puro basura ang lumalabas sa kanyang mga bunganga. Panoorin niyo po ha.
Siguro masasabi ko sila naman ay mga garapata.
Mga garapata. Oh. <laughs> Yung mga tao daw nangungutya sa kanya, mga kababayan, na attack dog. Mga garapata.
Okay. Uh, Usec Castro, last na lang po, no? Uh, two months into into the
Uy, dyan ka na, Castro, ha? Habang buhay. Oh, habang nandyan si Ngagba sa pwesto. Dahil mapapadali, mga kababayan eh, napapunta na sa zero ang trust rating ng kanyang pangulo.
position po na since you were announced as Communications Undersecretary, siguro po looking back <laughs> dun sa sa pagtanggap nyo ng role na ito, um, of course may mga nasasabi rin po
Mm. Attack dog, mga kababayan, ang purpose niya. Oh. Na pagpo-focus, mga kababayan, sa mga Duterte. Sa makatuwid, mga kababayan, itong estilo ni Claire Castro, yung kanyang pinagsasabi dyan sa ano, press briefing, mga kababayan. Most of the time, reaction lang ang kanyang ginagawa. Kung ano ang sinasabi ng mga Duterte, andyan lang siya para mag-react, mga kababayan. Ang ganyan. Wala talagang mga supposedly mga mabubuting ginawa ng gobyerno, mga programa ng gobyerno, ini-explain. Konti lang, mga kababayan. Ginugugol niya ang kanyang <laughs> panahon para atakihin ang mga Duterte. Nagre-react, mga kababayan, sa mga sinasabi, sa kaliit-liitang mga bagay na sinasabi ng kampo ng mga Duterte. Pati kay Honeylet, di ba? Papatulan talaga ni Claire Ring.
against you that you're an attack dog of this administration.
Mm. Tapos, ayaw umamin na attack dog daw sila, mga kababayan.
How do you respond to those? Do you still take offense uh, sa mga ganito pong uh, paratang sa inyo?
Mm. Kung attack dog ito, mga kababayan, anong pangalan nito si ano, Claire Castro? Claire Castro! <laughs> Claire Ring!
Hindi.
Oh, hindi! Hindi siya attack dog, mga kababayan.
Ako'y kailangan ko ipagtanggol ang gobyerno kung ano
<laughs> Presidential Communications Office. Mag, dapat ikaw na lang siguro ang Solgen. Pagtanggol na niya ang gobyerno, mga kababayan eh. I-Solgen ka dapat. By the way, parang hindi alam ni B B M dati no sa interview ko ano yung Solgen.
yung mga magagandang nagagawa nila ng
Oh, ang tanong, anong mga magagandang nagawa na talagang naa-appreciate ng mga tao, na o-overshadow ito, mga kababayan, sa mga kasamaang nangyayari sa ating bansa ngayon? Mm.
gobyerno, ng ating mga leaders, lalo-lalo na si Pangulong Marcos.
Mm. Paano mo mabenta yan? Maging sa ratings, mga kababayan, <laughs> lagpak.
Attack dog ba ang magsabi kung ano yung mga nagawa
Nagawa! <laughs> Sino tinatawag niyong aso? Sino tinatawag niyong attack dog? Aw! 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 <laughs> Parang ganyan lang mga kababayan, no? Ayaw umamin. Ay, nako.
At kung ano yung gagawin.
Kadidinay lang mga kababayan, tapos nagkakahol na naman. Ay, nako.
Attack dog ba yung depensahan, yung mga fake news
Mm, tapos ikaw ang number one na fake news. Ano sabi nito mga kababayan? Tumaas daw ang rating ni Sara Duterte dahil andun siya sa ibang bansa. <gasps> Oh, anong tawag mo dyan? Attack cat? Pusa ka ba?
na nanggagaling sa mga bumabatikos sa gobyerno at kay Pangulo?
Mm. Mm.
Kung attack dog ang tawag doon, siguro masasabi ko sila naman ay mga garapata.
Mm. Garapata. <laughs> Di ba? <laughs> Ano ba? Oh, ay nako, presenting. Ito na ang mukha ng gobyerno ng Pilipinas, mga kababayan. Napaka-class, napaka-elite. Tinatawag ang mga bumabatiko sa kanya ng mga garapata.
Okay.
Diba? Ah, ah, pati nga ako nape-fake news din yata eh. <laughs>
Mm, ikaw kasi ang numero unong nagkakalat. Binabalik lang din natin sa kanila mga kababayan eh dahil ang bukang bibig nila mga kababayan. Fake news, fake news, fake news. O kahit pa mga opinion lang ng kanilang mga kritiko. O kayo mga, mga nagmamasid lang, mga netizens mga kababayan. Fake news ka agad. News ka agad. So ibabalik lang din namin sa iyo, clearing. Yang mga sinasabi mo, fake news din sa tingin namin. Oh.
Well, speaking of fake news, Vice President Sara Duterte uh, also said
Mm. Oh, ayan na ang kanyang paboritong topic mga kababayan. Oh.
in an interview na siya raw po ay biktima din ng fake news. Lahat tayo ay biktima ng fake news, sabi ni Vice President
Mm. Oh, yan na. Kasasabi niya lang kahapon na tumaas ang rating ni V P Sara dahil wala siya sa ating bansa. Dahil gusto daw ng mga tao mga kababayan na andun lang siya sa ibang bansa, hindi dito sa Pilipinas. <laughs> Fake news!
Duterte. Kaya laha, uh, alam nyo, kasi may experience ako sa Castro na apelido.
Mm.
Yon, si France Castro, wala talagang maayos na lumabas sa bibig ng babae na yon.
Mm.
Siguro itong pinsan niya na si Claire Castro,
<laughs> Oh. Magkaapelido, oh. Dalawang Castro na ang nang sasalot kay V P Sara Duterte mga kababayan.
kaya ganyan din siguro, magkagaling galing sila sa iisang puno. How do you respond to that, ma'am?
<gasps> Magkasing utak din.
So sinabi ni V P, ni, ni, ni Vice
Oh, fake news na naman yan. Ang depensa mga kababayan, fake news.
Presidente na ako'y pinsan ni, ni Congresswoman France Castro.
Yes po, in that interview.
<laughs>
Tama ba ako, Sir Tristan? Oo. So, that, yun pa lang, sa unang salita pa lang, sa sinabi pa lang ni Vice Presidente, fake news na
Oh, ah, ah. Ay, ay, yan. <laughs> Ang paboritong bukang bibig mga kababayan. Para itong yung anong sirang plaka mga kababayan, ina. Paulit-ulit na lang sinasabi, fake news, fake news, fake news, fake news, fake news. Ay, hindi ko nakikita yung mga saksakan, fake news. Ah, wala naman ako nakikita mga nagsuntukan dyan, mga snatching. Kaya fake news.
Siya. Hindi ko po cousin, wala po akong relasyon kay Congresswoman France Castro.
<laughs> Mm.
So,
Pinsan kayo sa bunganga. Yan ang tinutumbok ni V P Sara.
kung siya mismo ang nagpapalabas nito, galing sa bibig ng isang vice-presidente, ang maling impormasyon na ako ay pinsan ni
Mm. Mm. Fake news. Oh. So what? Wala kaming pake kahit pa'y magkapatid kayo, kahit pa'y maglola kayo. Sino bang mas matanda nila ni Castro, mga kababayan? Magkasing edad pero mas matanda ata ito eh. <laughs>
Congresswoman France Castro,
Pero yung utak, mga kababayan, parang kambal tuko lang kay Kano. Hindi nga magpinsan eh. Parang kambal tuko kay France Castro. Magkasing utak lang sila, mga kababayan eh.
hindi ba nakakaalarma yon? Dahil vice-presidente nagsasabi ng fake news.
Mm, fake news na naman.
So would you label her
So,
Mm.
Would you label her as fake news peddler?
go ahead po.
Katulad po ng description din kay former pres- presidential spokesperson Harry Roque.
With that uh, statement that she made, na ako ay cousin at magkadugo
Oh, who are you? Napag-aksayahan ni Sara ng fake news. Mm.
kami. Unang-una, nasaan ang pruweba niya magpinsan kami?
Castro! Mm, pareho ka rin, Castro.
Ako na nagsasabi, wala kaming relasyon ni Congresswoman France Castro. Pareho lang po kami ng spelling ng apelyido.
Mm. Malay natin. <laughs>
Okay.
Pangalawa, ano po ba ang, ano ba ang nasasabi sa kanya? Halimbawa lang po, sinabi po niya eh, walang nangyaya, walang matino na nasasabi si Congresswoman France Castro. Tama po ba 'yon?
Mm. Ikaw rin, Leriring. Wala ka rin matinong na sinasabi.
Yes, ma'am. Uh, walang matino o maayos na lumalabas doon sa bibig ng babaeng ito.
Oh. Gayon din kay Claire Castro. Yan ang sabi ni V P Sara Duterte kaya nasabi niyang baka magpinsan. Oh.
Mm. And he, the way he, he, she described sa babaeng ito, uh, being the vice president, sana hindi ganon.
Mm. Pasalamat ka, hindi ka tinawag na garapata.
Mm.
Pero siguro kung siya man po ay nababatikos, kung nga, kung siya man po ay nababatikos at ibinibigay po sa kanya ang mga issues na dapat niya sanang masagot.
<laughs> Mm.
Kasi po, sa aking pagkakaalam, sa una pa lang uh, hearing sa budget
Hindi yan ang ugat ng galit ni Sara kay France Castro, mga kababayan. Mm, hindi yan. Nagalit yan si Sara eh dahil DepEd Secretary siya noon, mga kababayan, samantalang A C T Teacher Party List yan si ano, France Castro, naniningil, mga kababayan, ng kontribusyon sa mga guro. Inakaltasan sila, mga kababayan, sa daan-daang libong guro. Kumukuha ng kontribusyon ng A C T Teacher Party List na sinasabing may link sa mga makakaliwa. At at the same time, convicted na yan si France Castro na nag-child abuse. Kinuha yung mga bata. Mm.
hearing po ng O V P, si Congresswoman France Castro na yung unang-unang gustong mag-take up ng one hundred twenty-five million
Mm. O bakit? Ang tanong namin, bakit? Dahil inline yan sa mga makakaliwa na nilumpo ni V P Sara Duterte. Yan, Castro. <laughs> Pareho sila, Castro. Ma- malamang mga kababayan, magnanay siguro <laughs> yan.
Sa utak ha, magnanay sa utak, maglola. Ewan lang natin kung sino matanda, pareho sila eh.
Na confidential funds. Pero pinatayan po siya ng mic noon at kung di ako nagkakamali. So, may
Mm. Sisihin mo si Sandro noon, nung pinatayan siya ng mic. Ngayon, bakit hindi mo sinisisi ang anak ni B B M?
pagkakamali po ba sa gustong patunayan noon or gustong tanungin ni Congresswoman France Castro?
Mm.
Nasa news naman po yan.
Mm. Si Sara ba ang nagpatay? Eh, yung mga kasamahan niya mga kongresista eh, yung, yung hindi pa nila binibira si Sara.
Yung tungkol sa one hundred twenty-five million na confidential funds.
Mm. Oh. Tapos, magkano ang confidential pa ni Bangag? <laughs> Billions! Oh.
Siguro nasasaktan lang marahil ang Vice Presidente dahil
Mm. Ikaw, tinawag lang ng attack dog ba kababayan? Parang mangangagat na.
nagre-reflect ito sa kanya, sa kanyang pamumuno at kung paano niya
O sino ba ang namumuno ngayon? Ikaw nga ang refleksyon ng namumuno ngayon.
i-handle yung pondo.
But
Oh. Sino tinatawag niyo attack dog? Oh, ano masasabi niyo dito mga kababayan? Post your comments below.